Alam nyo ba?
Isa ang Sulu sa may pinakamaganda at pinakamayamang marine ecosystem sa Pilipinas. Dito matatagpuan ang malaking populasyon ng mga isdang yellowfin, tuna, hipon at alimango. Bukod dito, marami ring mga lugar sa Sulu ang para sa scuba diving. Pero alam nyo ba na dati ay hindi parte ng Pilipinas ang Sulu, kundi sa North Borneo? Ang isla kasi ng Sulu, napapagitnaan ng dalawang bansa. Pero 62 taon na ang nakalilipas, April 25, 1962, ang mga namumuno noon sa isla na sina Sultan Muhammad Ismail Kiram at prinsesang si Tarhata Kiram nakipagpulong kay nooy Presidente Diosdado Macapagal para bawiin ang Sulu. Sila ay pumirma sa Waiver of Rights para tuluyan ng mapabilang sa mga isla ng Pilipinas ang Sulu. September 12 noon ding 1962, pinirmahan ang paglilipat na ito ng pagmamay-ari. Ikawalo ng Pebrero taong 1963, ang isa pang sultan na si Muhammad Julaspi na nagsasabing anak siya ng pinunong si Sultan Jamalul Kiram II, kumontra at sinabing pag-aari ang Sulu ng North Borneo. Ito'y dahil pala sa kanilang pagnanais na ibenta ang isla sa pamahalaan ng Britanya. Pero nang mamatay ang kanyang sinasabing ama na si Jamamul Kiram II, wala itong iniwang kahit anong patunay na anak niya si Sultan Julaspi. Kaya naman, ang Sulu tuluyan nang napasakamay ng Pilipinas. Ngayon, alam mo na!